I-discuss muna natin ang current situation mo sa partner mo at current situation ng partner mo dito sa other person. Ilagay na rin natin tong other person. Uh-huh. Ang limited kasi ng space. Nahirapan ako. Current, teka lang ha. Current situation sa side mo. Uh, well, kayo pa rin. Tingin ko kayo pa rin. Um, dito sa side ng other person, nagkakalabuan na sila. Mukhang na-meet lang niya to sa social media. O dun sila madalas nag-uusap. Mukhang di na sila nagkikita. L D R siguro sila. Kasi ang dating dito, kayo pa rin. For some reason, di siya makaalis sa'yo. Siguro dahil kasal kayo. Nagli-live-in. O matagal na kayo. Pero dito sa other person, baka, baka ex niya to. Kung di niya to ex, L D R sila. Kasi na-meet lang sa social media. Mukhang nagkakalabuan sila nowadays. So, hindi siya makaalis sa'yo siguro dahil may anak kayo.
So, ewan ko kung anong reason bakit nagkakalabuan sila ngayon. Pero maganda yon, di ba? Para mawala na yung other person. Pero sana nga, gano'n na lang, no? Anyways, punta tayo sa susunod na tanong. Mm, current feelings mo sa partner mo. Yung baba, current feelings ng other person sa partner mo. Pero nahihirapan nga ako maglagay ng cards eh. Teka lang. Ito sa iyo. At dito sa other person. Current feelings mo sa partner mo. Uh-huh. Well, dito, current feelings. Nag-aaway yata kayo ngayon. O, uh, hindi mo siya maintindihan. Basta ganun, parang may disagreement na nangyayari. Pero feelings mo to. So, hindi mo siya maintindihan. Feeling mo, hindi kayo magkasundo. Abusive siguro siya. Masakit magsalita. Palaaway. Mm. Feeling mo paulit-ulit na lang ang lahat ng nangyayari, walang pagbabago? Violent? Yung iba siguro, violent. Kung hindi masakit magsalita, ay violent physically. Feeling mo ganun siya. O aggressive in general.
Gusto mo ng freedom, actually. So, iniisip ko nga kung gusto mo na ba kumawala sa kanya. Kasi nga may third party siya o other person. Hindi ka na masaya. O siguro, namimiss mo yung nangya- nangyari sa nakaraan, yung masasayang pangyayari, memories. O gusto mo umalis. Pero kahit ganun yung feelings mo sa kanya, eh, wala ka namang balak hiwalayan siya totally. Gusto mo lang siguro mapag-isa dahil nai-stress ka. Lalo na kung nag-aaway kayo o hindi kayo magkasundo nowadays. Pero dito mukhang faithful ka pa rin eh. Wala ka namang balak maghanap ng iba sa ngayon. Gusto mo lang umalis. Makapag-isip-isip, pero babalik ka pa rin, tingin ko. Yun ang balak mo. Gusto mo siguro mapag-isa para makapag-isip-isip, pero tingin ko faithful ka pa rin. Mm-hmm. Eh siya, feelings niya doon sa partner mo, ano to? Kasi sabi ko nga kanina, nagkakalabuan sila. Kayo din pala. O ikaw lang yon. Feeling mo, feeling mo kasi to eh. Feeling mo, di mo siya maintindihan. Sila, literal na mag, uh, kaaway. O hindi magkaintindihan. Silang dalawa, yun yung feelings ng pareho. Pero dito sa side mo, ikaw lang yun. Feeling mo, hindi mo siya maintindihan. O feeling mo, aggressive siya. Prone sa conflict. Pero punta na tayo sa side ng other person. Anong feelings niya ngayon? Uh, well, tingin ko parang pares kayo. Gusto nyo um, kumawala na.
Pares kayo nung nararamdaman. Um, nahirapan kayo pareho. Nahirapan din siya. Pagod na nga siya sa nangyayari. Parang hindi niya makita o ma- ma-vision na magtatagal sila. Pero optimistic pa rin siya at the same time na magiging okay pa ang lahat. Kasi nowadays, feeling niya nagre-regret siya sa nangyari. Somehow siguro, nakonsensya rin siya. Baka yun na yun. Isa rin siguro yun sa reason bakit nagkakalabuan sila. Lalo na kung third party to. Siya yung, halimbawa lang, literal na third party. Na parang nagsisi siya, na ba't pinatos niya pa to. Ang partner mo, sa una lang pala masaya. Bandang huli, daming problema. Parang kinakalbari buhay niya. Nowadays, puno na, puno ng suffering. Puno ng distress. Puno ng pain. Pero dahil the star yung huli, eh, ang dating sa akin, optimistic pa rin siya na magiging okay pa din ang lahat sa kabila ng lahat-lahat na nangyayari. Kasi dito parang consistent yung awayan nila eh. Hopeful pa rin siya. Hmm, magiging okay pa. O ewan ko, parang magte-take action siya dito. May gusto siyang gawin, may plano, may pinaplano siya. Ayun, punta tayo sa next action ng partner mo. Sa'yo. Mamaya dun sa other person. Sa'yo muna. Tapos dito sa other person. Next action ng partner mo. Hmm. Next action.
<clears throat> So, ang dating sa akin, next action ng partner mo sa'yo. Iniisip ko, hiwalayan ka. Hiwalayan ka, tapos balikan ka rin. Ano kaya yun? <laughs> Lalo na kung babae ka. O ikaw yung bab- babaeng energy kung lalaki ka man. Ending kasi to. Tapos ito, ikaw siguro to. Regardless kung babae ka, lalaki. Basta energy mo to. Hiwalayan ka niya, tapos ito, child. Ay, di pala child to. Ay, may mukha kasing bata to. Lily pala to. Diyos ko po. Ganon din. Same lang. Yung sinabi ko. Hiwalayan ka, tapos babalikan ka ulit. Mm-hmm. Kasi Lily, ay pwedeng may kinalaman din sa harmony. So, pagkatapos niya mag-break, edi kayo ulit. Mm-hmm. Eh, dito, well attracted talaga siya dito sa other person. Next action niya, eh baka bigyan ng uh, happiness. <laughs> Ano ba yan? Happiness tong dalawang card na to. I-shower siya ng sangkaterbang happiness. Sangkaterbang gifts, flowers, perfumes, clothes, anything na nahawakan. Money. Mm-hmm. Eh kasi niloloko lang din niya to. Siguro suhol yun para hindi na siya iwan o hindi na magalit. Kasi nga nowadays ay nagkakagulo silang dalawa. So suhol niya o peace offering ay bigyan siya ng mga kung ano-ano. Ibigay ang luho sa madaling salita. Samantalang ikaw, eto. Ah, baka kasi yung isa sa wish nitong other person ay hiwalayan ka na. So, kasi sabi ko nga kanina, gust-, bibigay nitong person mo o partner mo ang luho o wish nitong other person. So, siguro, isa sa wish niya ay hiwalayan ka na. So, hiwalayan ka nga niya dito. Pero pag okay na sila at tingin nito ay hiniwalayan ka na nga, saka siya babalik sa iyo. Aha. Diyos ko.
So, yan. Next action, bigay lahat luho sa other person. Samantalang ikaw, kawawa ka naman dito. Hihiwalayan ka, tapos babalikan din. Tapos mo umiyak, ayun, babalik din siya. Next. Anyways, ano kayang ano, magandang susunod? Punta tayo sa advice ba? Advice na nga lang. Advice sa situation mo. Ano to? Look back on what you have achieved and set new goals. Contemplation card kasi ito eh. Isa sa meaning nito, contemplation. So, anong advice sa'yo? Hmm, magmuni-muni ka sa tinakbo ng buhay mo. Pag-isipan mo mabuti kung anong pro, pros and cons ng ganitong situation. Masaya ka pa ba sa ganyang sitwasyon na niloloko ka lang? O may presence ng other person? So, yun. Ano may maisip? So, overall advice ay mag-isip ka kung itutuloy mo pa ba yung connection nyo o hindi. Um, ano pa ba? Eto. Ibang deck. Last na to. Isa lang din kukunin ko dito.
Pregnancy. Iniisip ko to fertility kanina eh. Sabi ko, may ano tayo, lily. Pwede rin kasing fertility yan. Tapos pregnancy. O M G. So yun, siguro. Kaya tayo may ano, mm, Seven of Pentacles. Sabi ko nga kanina, pwede rin contemplation card yan. Kahit dito sabi, look back on what you have achieved and set new goals. So sabihin natin, mm, mangyari to, na maghiwalay kayo. Tapos babalik siya ulit sa iyo. Pag-isipan mo mabuti kung pababalikin mo pa ba talaga literal yung partner mo kahit bumabalik siya ulit. Kasi may tendency na mabuntis ka. So pag ganyang undecided yung partner mo, hindi mo maintindihan kung ikaw na ba forever. Again, pag-isipan mo mabuti. Mag-stick ka pa ba sa partner na to? Kasi baka mabuntis ka tapos maging kawawa ka sa bandang huli. Kasi baka iwan ka na naman. Pero yung possibility ng pregnancy, kung magkabalikan kayo ulit after ng breakup, ay ayan. Malaki ang posibilidad. Eto. Isa pa ulit. Whom do you need to forgive as you release old eh, anger? As you release old anger or resentment, you will find that your wishes will come true. So, sino daw ang kailangan mong patawarin? Siya lang naman, di ba? Kasi siya yung nagloloko dito. Kapag daw napatawad mo na ang taong to, may wish ka na magkaka-, na pwede magkatotoo. Tama na siguro yan. twenty-one minutes na to. Clue! Bibigyan ako ng walong clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Kukuha na ako dito ng walo. Kasi, nila, ano eh, nililipad ng hangin at napakainit. Wait lang muna. So, ano to? two, four, six, Ang weird nitong mga nakuha kong clue. Oh, game na. So, sabi dito, Rabbit number four, nineteen fifty, nineteen twenty-seven, nineteen thirty-nine, nineteen fifty-one, nineteen sixty-three, nineteen seventy-five, nineteen eighty-seven, nineteen ninety-nine. Ito siguro dating ka-workmate ay ito yung third party o other person. O dati kayong magka-workmate ng partner mo bago naging kayo. Basta may clue tayo dating ka-workmate. Wala pang nagiging anak. Pwedeng kayo to o ng partner mo at yung other person. Wala pang nagiging anak. Masipag. Secret crush. Kasi may ano tayo, wishes will come true. Pag na-forgive mo yung person mo, ay may magkakatotoo, ano, may magkakatotoo kang wish. Baka may dumating na someone new sa buhay mo. Ito yung magiging secret crush mo o who knows, baka present na to. Ikaw to. May secret crush sa'yo o ikaw yung magkakaroon ng secret crush. Basta may someone new na darating sa buhay mo. So again, baka yun na yung wish na magkakatotoo. July to September. Kung hindi memorable ay pay attention sa buwan na yan. Ito, best friend. Yung iba sa inyo, baka best friend ang other person o third party. Payat. So, may tao sa kwento na to payat. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.